Magandang araw mga kasari! Alam ko marami sa atin ng sari-sari store owners ang makaka-relate sa topic natin ngayon. Pero bago yan, syempre mag-unboxing muna tayo ng panindang nabili ko online na doble-doble na. <laughs> Nakakaloka. Alam niyo ba, pangatlong order ko na talaga dapat to. Kaso yung unang order ko ay kinancel. Kaya sa kayamutan ko, <laughs> dinoble-doble ko na. Magkaibang seller to, paunahan na lang sana kung sino una makakarating. Tapos nung ika-cancel ko na sana yung isa, ay parehas na silang nakaship. So hindi ko na kinancel. So yan guys, doble-doble na yung na-order kong Victory na tig-isang rim. So sa tingin ko naman, okay naman siya parehas. Parehas namang legit itong na-order ko sa magkaibang shop. So ilalagay ko na lang dyan sa baba yung link. Click nyo na lang kung gusto nyo orderin to. Sobrang mura lang nito sa Shopee at saka hindi ka pa mahihirapang magbuhat. Ayan. So diretso na tayo sa ating main topic mga kasari. Bakit kaya hindi mawala-wala ang pagpapautang sa ating mga tindahan? So, kasi ang pagpapautang sa sari-sari store ay isang karaniwang practice na sa mga maliliit na negosyo sa Pilipinas, di ba? Nakalakhan na natin yan. Feeling natin kasi mas nakakaakit daw ito ng mas maraming suki, kaya mas marami pa rin ang gumagawa. Kahit alam nila yung magiging effect nito sa mga tindahan nila. Alam nilang malulugi sila, alam nila na mahirapan silang maningil, pero meron pa rin at meron ang nagpapautang sa mga sari-sari store nila. So ngayon mga kasari, tatanungin ko kayo, sino pa rin dito ang nagpapautang pa rin sa mga sari-sari store nila? Ako kasi tinanggal ko na dito sa tindahan ko. Pero minsan hindi talaga maiiwasan na may mga umuutang. Ang kaibahan lang dito sa akin, kinabukasan ay bayad na agad or pinakamatagal na yung three days ay bayad na agad yung mga utang sa akin. At saka mga kasari, wala na akong listahan ng utang dito na katulad ng notebook. Ngayon kasi pag may nangungutang sa akin, sa messenger ko na lang sinisend yung mga inuutang nila para alam na agad nila yung utang nila, para nandoon na yung petsa, nandoon na yung date, nilalagay ko rin kung sino yung kumuha para alam na agad nila. Mas madali yon, mas transparent para sa amin. Saka ginagawa ko yon lalo na sa mga umuutang ng alak kasi minsan yung mga lasing nakakalimutan na nila na may utang silang alak kinabukasan. <laughs> Kaya napaka-effective nun mga kasari. Dati kasi mga kasari, nung nagpapautang pa ako, ilang notebook din ang napupuno ko bago matapos ang buong taon. Tatlong notebook minsan. Pero na-realize ko mga kasari na sobra na yung effect nito sa akin, uh, sa mentally, psychologically. Sobrang ano na, nakakasama na ng loob minsan. Kasi pag naniningil ka, ay sila pa yung galit. So yun yung mga dahilan kung bakit tinigil ko na yung pagpapautang dito sa tindahan ko. Maraming pang dahilan, kaya naisip ko talagang itigil. Tapos minsan pag sobrang busy ko at maraming bumibili dito sa tindahan, nakakalimutan ko nang ilista yung ibang pautang. Nung una talaga akong nagtindahan mga kasari, nalugi talaga ako dahil sa dami ng pautang ko sa tindahan ko. Kaya ang nangyari, ako pa yung naghahanap ng dagdag puhunan.
Pumatol pa talaga ako sa mga pautang na may interest para lang malamnan yung tindahan ko. Kaya talong-talo talaga ako. So ngayon na-realize ko yung mga pinagagawa ko at hindi ko na yun inuulit. Kaya yan mga kasari, dahil na-experience ko na yan, sakto itong topic na ito para ibahagi ito sa inyo. Sino dito sa inyo mga kasari ang may suki laging
Pautang muna nga dyan, pakuha muna nga dyan, palista muna.
tapos hindi na nagbabayad? Comment kayo kung na-experience nyo na yan. Sigurado ako halos lahat tayo nadali ng ganyan. Ano, yung bibili sa umpisa, kakaibiganin yung tindera kunwari, pero uutang lang pala. Tapos nung nakautang na, lilipat na sa iba para doon bumili. Kaya yan ang isa din sa dahilan kaya tinigil ko na talaga yung pagpapautang dito sa sari-sari store ko. So iwasan nyo din yung pagpapautang lalo na sa mga construction workers na palipat-lipat ang pwesto o nagtatrabaho na hindi naman talaga doon ang tirahan sa inyo. Hindi sila permanent doon kaya anytime pwede silang tumakbo at iwanan yung utang ng walang bayad sa inyo. Ganon din yung mga umuupa nako. Ang dami ko nang narinig na ganyan dito sa amin. Lumipat na ng bahay pero yung utang iniwanan. Kaya ako lakas loob ako nagpaskel dito sa tindahan ko na bawal ang utang sa tindahan ko, bawal ang kulang. Naintindihan naman ng iba yon at hindi na nangungutang, pero <laughs> syempre may makukulit pa rin na gusto lumusot. Ano, pero syempre pag kakilala ko, pag alam ko na yung ugali na hindi siya balasubas, pinagbibigyan ko at may limit syempre. Kaya sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-challenging na issue ng bawat tindahan, ang utang na walang bayad. Bakit ba delikado ito sa ating negosyo? Anong epekto nito sa ating pagsasari-sari store? At anong pwede natin gawin para maiwasan ito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. So mga kasari, sa totoo lang, hindi masama yung magpautang kung kaya at kung may tiwala ka doon sa customer na pauutangin mo. Pero kung kaya mo namang ipatupad, huwag ka na magpautang kasari. Dati kasi ang mindset ko, pag may utang sa akin, sa akin rin lang bibili. Pero napansin ko, hindi pala ganon. Kahit may utang sila sa'yo, tapos may pera na sila, may sahod na yung asawa, sa bayan sila bibili, sa wholesaler sila mamimili para makatipid. Tapos yung utang sa'yo, pinaka-last prioritize nilang bayaran. Huli nilang binabayaran. Minsan pa sa ibang tindahan sila bumibili at doon sila nagpapa-cash in, nagpapa-cash out, kasi takot silang masingil sa utang nila sa'yo. Pero ang problema mga kasari, kapag naging hindi na nabayaran yung utang sa inyo, ang puhunan natin imbis na umiikot, natitengga. Ang ending, kulang ka sa pambili ng next na items mo, ng paninda mo. So, isipin mo, maliit lang yung puhunan natin sa sari-sari store tapos may utang na hindi binabayaran. Parang unti-unti na rin nawawala yung puhunan mo, pati na rin yung kita mo kasama na doon. Minsan, hindi lang yung kita ang nawala, pati yung tiwala mo sa ibang tao. Kaya dito, ito dapat yung mga tanong natin. Paano tayo magpapautang ng may limit at paano natin iiwasan yung mga utang na walang bayaran?
So, una, isipin natin yung epekto ng utang na hindi nababayaran. Number one yan, nasisira yung cash flow natin sa sari-sari store natin. Hindi ka makakabili ng bagong paninda kasi kulang nga yung pera mo. Kasi nga nasa pautang. So pangalawa, stress ka sa pagtitinda, lalo na kung paulit-ulit mong sisingilin pero laging may dahilan ang customer. O minsan, i-chat mo pero hindi ka man lang isin. So pangatlo, ito yung epekto sa tindahan. May ibang suki na nakakakita tapos sasabihin nila, ah, pwede palang umutang doon. Hindi naman naniningil yung tindahan. Hindi naman naniningil yung may-ari ng sari-sari store. So ang ending, ang magiging resulta minsan, mas dumadami pa ang humihingi ng utang or request na makautang sa tindahan mo. So pang-apat, yung relasyon sa mga kapitbahay or mga kamag-anak. May mga pagkakataon na dahil lang sa maliit na utang, nagkakagalit pa yung magkakapitbahay at magkakakumare. Diyos ko po, Rude. So isipin mo kasari, maliit lang na halaga, pero minsan ang epekto nito napakabigat para sa atin. Dati nagpapautang ako dahil sa pakikisama sa ibang tao, pero mali pala yung mindset na yun mga kasari. Pwede ka namang makisama kasari sa pamamagitan ng magandang service mo dyan sa pagtatindahan mo at pagbibigay ng appreciation or pasasalamat sa pagiging loyal nila. Kaya ako, every Pasko, namimigay ako ng regalo sa mga loyal customer ko bilang appreciation sa pagbili nila sa akin palagi. So ngayon, paano ba natin maiiwasan ang walang bayad na utang? Una, mag-set ng limit. Kung talagang kailangan magpautang, dapat may hangganan, may limit talaga. So halimbawa, maximum two hundred hanggang three hundred lang. Yung kaya mo lang salpakan agad ng dagdag puhunan, yung pwede mong abunuhan. Hindi pwedeng unli utang na parang teleserye na yung listahan na katulad ng nangyayari sa akin dati na three notebooks ang naubos ko. So sunod mga kasari ay magkaroon kayo ng listahan na notebook. Kasi hindi mo pwedeng asahan yung memory mo or memorya mo dito, yung utak mo na doon lang lagi nakalista. Malilimutan mo at malilimutan yan dahil sa dami ng iniisip mo dito sa sari-sari store. Gumamit kayo ng mga recycled na notebook. Ito, notebook ng anak ko, maliit na notebook o utang logbook. Isulat yung pangalan, petsa at halaga para kapag singilan na, malinaw. Ako guys, may ginagamit ako na app na share ko na yun dito sa aking YouTube channel, yung Lista app. Hanggang ngayon hindi ko pa siya ina-uninstall kasi napakalaking tulong nun sa akin. Doon guys, sa Lista app, pwede ka doon maglista ng utang. Tapos may date na rin at saka oras agad. At pwede mo isend yon through text or sa messenger sa nangutang sa'yo para may record din. Ilalagay mo lang yung contact number nila doon. So, may record na sila ng utang. Walang duda, alam niya yung total ng utang niya. Tapos, automatic na mag-a-add kung may dagdag pa silang inutang. So, hindi mo na kailangan doon ng calculator. So, pangatlo mga kasari, kilalanin yung pinapautang. Hindi lahat ng customer ay pwedeng bigyan ng utang. Mas mainam kung kilala mo yung family or kilala mo yung tao or may tiwala ka talaga. Kung bagong customer lang at hindi mo pa kabisado, mas safe na cash to cash basis lagi. Dapat mga kasari, magbigay ng due date. Sabihin agad, ate, hanggang sahod lang to ha, bayad agad. At kung may limit kang hanggang three hundred lang, dapat yun lang talaga yung uh, ipautang mo sa kanila. Kapag may mas malinaw na terms, mas may obligasyon silang magbayad. At panghuli, huwag hayaang masanay. Kung lagi ka nagpapautang at hindi naniningil, Masasanay yung mga customer mo sa'yo. Dapat marunong din tayo maging firm, pero maayos yung pakikitungo natin. Hindi nyo sabihin, pasensya na po ate, kailangan ko rin po ng puhunan. Next time na lang po, pwede ko kayong pautangin. Kasi pinaiikot ko lang yung puhunan ko. Pwede nyo sabihin na ganun sa mas magandang paraan. Tandaan mga kasari na ang pautang ay hindi masama kung may tiwala at kaya mo naman. Pero tandaan, kung hindi mababayaran, ikaw din yung dehado. Ang puhunan natin maliit lang, kaya bawat piso importante para sa atin. Kaya ang challenge ko sa inyo ngayong linggo, <laughs> ngayong vlog na ito, i-comment nyo dyan sa baba ano yung pinaka walang kwentang rason na narinig nyo sa customer nyo na hindi nagbayad ng utang. Gusto kong mabasa yan, sigurado tawa at inis tayo sabay-sabay. <laughs> Kasi makaka-relate tayo parehas. Ayan guys, mga kasari, kung nagustuhan nyo ang episode na to, don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa susunod na tip. At tandaan, sa Sari-Sari Store, hindi lang kita ang mahalaga, kundi disiplina at tamang sistema. Maraming salamat mga kasari at kita-kits sa susunod na episode. Maraming salamat, bye-bye. Happy selling sa inyong lahat, bye-bye. God